Shoutout tayo mga idol sa aking mga member kay Harry Chan, Merlinda Alvis, Priscilla Inot, Sheila Bonino, Angelito Brunola, kay Day Ilin Ido, at sa mga nag-renew sa kanilang mga buds kay Richard Umpan, Toren and Your Friends, Marcel Nakil at kay Tita Jean K. Ferres. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At shoutout din sa lahat ng mga nagko-comment sa ating mga bagong upload, lalong-lalo na sa mga nag-likes at sa mag-share ng ating mga upload. Malaking tulong na po yan mga idol. Maraming salamat. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga bagong upload, sa mga silent listener. Shoutout sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard, sa mga baker, sa mga blind community. Maraming salamat sa suporta ninyo. Uh, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Napatigil sa paglalakad itong si Botyok dahil agad niyang nakita at nasilayan ang mga sundalong mista na papalapit na sa kanila. Agad siyang nakikilala ng sundalong binugbog niya noong nakaraang gabi. Wika agad ng isa doon sa mga sundalo nang tuluyan ng makalapit ang mga ito sa kanilang dalawa. Ang isang iyan, kapitan, ang siyang bumugbog at dumali sa amin noong nakaraang gabi. Nagpakilalang musang doon sa mga kabundukan ng kampo ang binatilyong iyan. Sagot naman ng pinuno ng mga sundalo. Ganun ba? Kung totoong ito nga ang musang na kinatatakutan doon sa lugar ng kampo, susubukan muli natin ang lakas ng musang na ito. Pagbabayaran niya ang kanyang ginawa sa ating mga kasamahan. Ngunit napatigil naman ang mga ito nang masipat ang paglabas ng mga taong nakasuot ng mga sombrero na gawa sa buli galing doon sa loob ng sabungan. Kaya agad na inaabisuhan ng isang sundalo ang kapitan tungkol sa kanilang nakita. Kaya muling wika na lamang ng kapitan. Animal, mukhang natapos na ang sultada. Lumabas na ang dalawang mga matatandang espiya. Tara na, baka may mga ipapagawa ang mga ito sa atin. Pagkatapos wika ng kapitan doon kay Botyok. Bata, magkikita pa tayong muli. At pagkatapos tumalikod na ito ng tuluyan at naglalakad na ang mga sundalo papunta doon sa grupo ng mga espiya. Bulong naman itong si Botyok na muling nakakaramdam ng galit doon sa mga kapwa sundalo.
Tulad ng aking sinabi, kapag hindi pa kayo umalis sa lugar na ito at kapag patuloy pa rin kayong makipagsabuatan sa mga espiya, hindi ako magdadalawang isip na patayin kayong lahat. Wika nitong si Mark. Mukhang kursunada ka ng mga kasamahan mo sa serbisyo, kaibigan na Botyok. Mukhang masama ang timplada ng mga iyon sa iyo. Kaya sinabi nitong si Botyok kay Mark ang dahilan at ang mga pangyayari doon sa pagitan sa mga sundalong iyon at sa kanya noong nagdaang gabi. Sinabi din nitong si Botyok kay Mark kung ano ang kaugnayan ng mga sundalong iyon doon sa mga kalabang espiya. Kaya pati itong si Mark galit na din ito. Ilang sandali pa, muling kumilos na ang mga ito nang mapansin ang paglabas nila ni Abo, kasama ang dalawang matandang mananabong na sina Bitong at Berto. Nang mapang-abot na ang mga ito, agad na sinabi nitong si Botyok na nailigtas na nila si Nanay Candida at dumating na din doon ang kanyang ama at kaibigan. Wikang sagot naman itong si Bitong. Mabuti kung ganon, Botyok. Sa ngayon, kailangan muna natapusin namin ang sabong. Huling sultada na ito. Wala nang magagawa ang mga espiyang iyon. Kailangan na lamang natin gawin ay bantayan na lamang natin ang kanilang susunod na mga gagawin at hakbang. Pagplanuhan din natin mamaya kung paano natin tutuluyan ang kanilang grupo bago pa makaisip ang mga ito na tumakas at lumayo dito sa lugar ng tangke. Kampante na kasi sina Bitong at Berto dahil nagawa na nila ang dalawang misyon. Una, nailigtas nila ang matandang babaylan na si Nanay Candida at ang dalawang mga sigbin. Pangalawa, natalo nila ang mga ito sa labanan sa mga manok. Ipinakilala din sina Botyok doon sa grupo ni Commander Banugon na sa mga pagkakataon na iyon nandoon na din sa kanilang kinaroroonan. Nagkagulatan pa nga ang mga ito dahil kapwa nakikilala nila ang kanilang mga hitsura. Naalala nitong si Botyok ang matanda dahil habang papunta pa sila dito sa lugar ng tangke, doon sila nagtanong tungkol sa lugar ng sabungan dito sa bayan ng tangke at dito mismo sa lugar ng balon. Samantalang naalala din ng matandang pinuno ng mga rebelde ang hitsura nitong si Botyok. Nagpasya din ang anim ng mga rebelde na samahan muna sina Bitong at Berto doon sa loob ng sabungan. Kailangan muna nilang bantayan ang sentro. Sigurado talaga ang mga ito na may gagawin ang mga espiya na hindi kaya-aya. Lalo na natalo ang kanilang panabong at nasira nila ang plano ng mga ito.
Ilang sandali pa, nagpasya na itong si Botyok na bumalik muna doon sa mga gusaling kampo nila ni Berto at Bitong, kasama pa rin ang dalawang mga aswang. Samantalang bumalik naman doon sa loob ng sabungan sina Bitong at Berto, kasama itong si Abo at ang engkantong si Makor para ituloy ang huling yugto ng sultada. Ngunit ang mga tauhan nitong si Bitong at Berto na mga aswang patuloy pa rin na nagmanman ang mga ito doon sa buong paligid ng sabungan dahil may ilan pang mga nakasuot ng mga sombrerong buli doon sa paligid ng sabungan. Ngunit doon sa loob ng sabungan, wala nang natitirang pang mga espiya ang nandoon dahil kasabay ng paglabas ng dalawang matatandang espiya, lumabas na din ang lahat ng mga ito. Ang makakaharap naman nila ni Abo ay ang mga sabungirong dayo na mga aswang din. Ngunit sigurado na ang mga ito sa kanilang panalo. Hindi na din ganun pakalala ang pustahan doon sa loob. Itong si Manong Karyo, inaabisuhan na nito ang mga tanod na panatilihin pa rin ang pagbabantay doon sa paligid at laging ialerto pa rin ang kanilang mga sarili at itaas ang kanilang mga depensa. Habang sina Botyok naman, tuluyan nang nakabalik ang mga ito doon sa kuta ng dalawang mga aswang. Sinabi nitong si Botyok kay Nanay Candida na ligtas na ang kanilang mga manok na panabong dahil nakuha na nito ni Abo na labis naman na ikinatuwa ng matandang babaylan. Nag-alala din kasi ito doon sa kanyang mga panabong dahil ilang dekada din na magkakasama ang mga ito. Dating barangan pa noon itong si Nanay Candida, kasama na niya ang mga manok na iyon. Naglilibot muna sina Botyok at Mark doon sa paligid ng mga gusaling nandoon. Hindi naman ganun kalakihan ang mga gusaling nandoon. Kadalasan sa mga ito, nasa tatlo hanggang apat na palapag lamang. Dating paupahan ang mga gusaling ito noong unang mga taon dahil sa pagmimina na nagaganap sa malapit na bundok. Ngunit nang magtapos na ang pagmimina, naiwan na din ang mga gusaling ito at naabandonado. Anim na mga gusali at isang maliit na bahay ang nakatayo doon sa lugar. Napapalibutan din ito ng mga kakahuyan at mga malalaking talahiban at damuhan. Simula ng gawing tirahan ang mga gusaling ito ng grupo nila ni Bitong at Berto, wala nang gumagala pa sa lugar na ito ng mga kabataan dahil na din sa takot doon sa mga aswang. Nilibot nila ni Botyok at Mark ang buong paligid para pag-aralan ang kapaligiran ng kuta. Kadalasan, natural lamang ito sa mga sundalong katulad ni Botyok kapag bago sa kanila ang lugar. Kailangan na pag-aralan ang buong paligid para alam mo na ang mga dapat mong gagawin kung magkakaroon man ng kaguluhan o bakbakan.
Doon naman sa loob ng sabungan, kahit na hindi ganun kataas ang antas ng bakbakan ng dalawang mga manok, nagsisigawan pa rin ang mga taong nandoon sa loob at kanya-kanya ang mga ito na pinustahan. Ngunit hindi na balak pa nitong si Makor na pabagalin at patagalin ang labanan ng dalawa. Dahil makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad na nitong tinapos ang labanan na naging dahilan para tanghalin na kampyon ang kanilang grupo at makatanggap ng malaking papremyo. Tuwang-tuwa naman itong si Abo sa ilang mga araw pa lamang na pananabong ng mga ito. Parang nagustuhan na ng husto ng bata ang pananabong simula pa doon sa lugar ng Sungkol. Kahit naman sa tagumpay ng pasabong na iyon, hindi pa rin ganap ang kasiyahan nitong si Manong Karyo dahil batid ng matandang namumuno doon sa bayan na may binabalak na masama ang kanilang mga kalaban doon sa lugar. Agad niyang inaabisuhan ang lahat ng mga mananabong doon sa lugar ng tangke na umuwi na mga ito sa mga oras na iyon dahil papagabi na at napakadelikado ang daan palabas ng lugar ng tangke. Ang mga tanod naman ng pinuno ng bayan, inalarma nila ang mga ito at inutusan na patuloy na magbantay doon sa paligid ng lugar, lalong-lalo na doon sa sentro. Ngunit paalala ng matanda, mag-iingat ang mga ito dahil hindi mga aswang ang kanilang mga kalaban, kundi mga mababagsik na mga kriminal at malakas din ang mga tangan at kasama pa ang mga sundalo. Kaya mungkahi nitong si Manong Karyo sa mga ito magdala ng mga malalakas na mga baril bilang pangdepensa. Matapos ang huling pagpupulong, naglabasan na ang lahat ng mga tao doon sa loob ng sabungan. Magkakasama na ngayon sina Manong Karyo, Berto at Bitong at ang grupo nila ni Commander Banugon. Wika nitong si Manong Karyo. Bitong, maraming salamat sa malasakit ninyo sa lugar na ito. Hindi na ako makakasama pa sa inyo. Kailangan kong samahan ang aking mga tauhan para bantayan ang sentro ng lugar na ito. Makipag-ugnayan na lamang kami sa inyo kung kailangan namin ng tulong. Sagot naman itong si Bitong. Huwag kayong magdalawang isip na humingi agad ng tulong, Manong Karyo. Asahan ninyo palagi na lagi kami nakahandang tumulong, lalong-lalo na dito sa bayan ng Tangke. Hindi ako makakapayag na mayroong mga tagalabas ang gustong manggugulo dito sa ating bayan.
Makalipas naman ang ilang mga sandali, habang pabalik na ang mga ito doon sa mga gusali, napansin nila ni Berto na napakatahimik na ang buong paligid ng lugar. Inaabisuhan na kasi ng mga tanod ang lahat ng mga taong nandoon sa lugar na huwag nang maglalabas ang mga ito ng kanilang mga bahay at mga tahanan, lalo na ang pagkagat ng dilim dahil mayroong masamang banta sa bayan. Pagkatapos ang kanilang paghiwalay ng landas, nagpapatuloy na sa pagbabalik ang mga ito doon sa mga gusali. Sumama na din ang mga aswang ng mga tauhan nila ni Berto at Bitong doon sa kanilang pagbabalik, pati ang grupo nila ni Commander Banugon. Ngunit may mga ilan naman ang naiwan doon sa sentro ng lugar para tumulong na din sa pagbabantay. Samantalang doon naman sa mga gusali, kasalukuyan ng naghihintay sina Botyok doon sa pagbabalik nila ni Abo, Bitong at Berto. Ngunit agad na mayroong dalawang mga aswang ang pumasok doon sa gusaling kinaroroonan nila ni Botyok at wika agad ng isa sa mga ito. Ginoong Botyok, may mga napapansin kaming umaaligid na mga presensya. Napakiwari namin galing ang mga ito doon sa grupong kalabang espiya. Ano na ngayon ang ating gagawin? Mukhang nagsisimulang kumilos na ang kanilang grupo. Napatayo agad itong si Botyok sa kanyang narinig at napatitig ito kay Nanay Candida at sa kanyang ama na si Luis. Wika nitong si Botyok. Mukhang kumilos na ang mga ito, Nanay Candida, Tatay Luis. Kailangan natin na itaas agad ang ating mga depensa. Wala pa naman ang grupo nila ni Manong Berto at Manong Bitong. Baka gagawa agad ng mga pag-atake ang mga ito dito sa ating kinaroroonan. Sigurado din akong kasama ng mga ito ang mga tiwaling mga sundalo. Sagot naman itong si Luis. Mas nakakabuting bantayan muna natin ang buong paligid, Dudong Botyok. Hintayin muna natin ang grupo nila ni Berto na makabalik bago tayo gumawa ng mga hakbang. Mas nakakabuting bago tayo kumilos, dumating na ang mga iyon. Sumang-ayon naman ang lahat sa sinasabi nitong si Luis. Ngunit sina Botyok at ang iba pa sa kanila, pinulong ng mga ito ang lahat ng mga aswang doon sa kuta na iyon. Inutusan nitong si Botyok ang mga ito na dapat na nilang itaas ang kanilang depensa doon sa paligid habang hinihintay ang pagbabalik ng grupo nila ni Bitong at Berto. Sina Botyok, kasama itong si Mark, nandoon nakapwisto ang mga ito doon sa isang gusali na mayroong tatlong palapag. Nasa tuktok ang mga ito ng gusali para agad nilang makita ang buong paligid ng kanilang kinaroroonan. Kasama din ng dalawa ang lima pang mga aswang. Samantalang doon sa gilid ng mga gusali, nandoon din sina Luis at Buno, kasama ang iilan doon sa mga aswang para manmanan ang buong paligid at pakiramdaman ang mga nasabing umaaligid na mga nilalang.
Hinala talaga ng mga ito na grupo na iyon ng mga espiya at balak ng mga ito na maghiganti sa kanila. Ang iilan naman doon sa mga aswang, nakapatong na ang mga ito doon sa itaas na bahagi ng mga gusali at nakahanda na. Naramdaman nila ang presensya ng mga kalaban, ngunit agad naman na maglalaho din ang mga ito. Ngunit batid ng grupo nila ni Luis na presensya talaga ang mga iyon ng mga espiya dahil may mga kakayahan kasi ang mga ito na maitago ang kanilang mga presensya ng ilang mga minuto. Hindi naman nagtagal, agad na nasipat nila ang grupo ng mga paparating galing ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng lugar. Madilim ang buong paligid ng kanilang kinaroroonan, ngunit naaninag nila ni Luis ang mga ito dahil na rin sa kakaunting liwanag galing sa sinag ng buwan at tuloy-tuloy lamang ang paglalakad at pagpasok ng grupong iyon doon sa kaloob-looban ng mga gusali. Kaya wika naman agad ng isang aswang na kasama nila ni Luis. Sina Manong Berto na at Manong Bitong ang grupo ng mga iyan. Sakto lamang ang kanilang pagdating. Maaaring naramdaman na din ng mga kalaban ang kanilang pagdating at presensya. Salubungin ko agad ang mga ito. Manong Luis, kailangan kong maabisuhan agad si Manong Berto at Manong Bitong sa mga presensyang nasa paligid. Agad naman na sumama itong si Luis doon sa aswang at binilina na lamang itong si Buno na siya na lamang ang bahala doon sa kanilang pwesto. Hindi pa ganon kagaling itong si Buno, ngunit pakiwari ng bata, kaya na niyang lumaban muli. Pinaalalahanan na lamang ito ni Luis na alalay lamang muna ang kanyang mga kilos. Sina Akiko naman at Nanay Candida, nandoon ang dalawa sa loob ng gusali. Hindi naman mababanaag sa mukha nitong si Nanay Candida ang pag-alala sa mga kalabang nasa paligid. Mas mababanaag mo pa nga sa mukha ng matandang babaylan ang saya. Unang-una kasi, kumpleto ngayon ang kanyang mga apo. At sa tingin nitong si Nanay Candida, kahit na gaano pa kadami ang mga kalaban at gaano pa kalakas ang mga ito, nakakatiyak itong si Nanay Candida na kayang-kaya nila ang lahat ng mga ito na magkakasama. Ilang sandali naman ang lumipas, napahinto agad sa paglalakad ang grupo nila ni Berto at Bitong nang masilayan ang apat na mga katao na papalapit sa kanila. Agad naman na nakikilala ng dalawang mananabong na mga aswang ang kanilang mga tauhan na mga aswang din. Nang tumakbo na din itong si Abo, nang makita ang ama at yumakap, agad din ang napagtanto na maaring iyon ang ama ng mga batang mandirigma. Nang makalapit na ng tuluyan ang mga ito, agad nang sinabi ng mga tauhan nila ni Bitong at Berto ang tungkol sa mga presensya ng mga kalaban na nasa paligid.
Agad na nakaramdam ng pagkabahala ang dalawa. Hindi kasi nila naramdaman ang mga presensya ng mga kalaban. Bukod sa may mga ibinabatong mga karunungan sa mga usal ang mga espiya, nasa kabilang bahagi din ang mga ito at malayo doon sa kinaroroonan ng mga kalaban. Wika agad nitong si Berto. Commander Banugon, mukhang inunahan na tayo ng mga espiya sa pag-atake. Maaaring nanggagalaiti ang mga ito ngayon sa galit dahil sa pagkatalo ng kanilang panabong at sa pagkawala ng kanilang mga bihag. Kaibigan, mukhang ikaw ang ama ng mga batang ito. Nais ko lamang na magpapasalamat. Ngunit sa ngayon, kailangan muna natin na humanda. Mukhang mapapalaban tayo ngayong gabi. Hinala ko sa mga espiyang ito. Bukod sa galit na galit ang mga ito sa amin, nais nilang makapaghiganti o maaring gusto pa rin ng mga ito na makuha si Nanay Candida at ang dalawang mga manok na panabong ng babaylan. Sagot naman itong si Luis. Maraming salamat din sa pagmamalasakit mo sa aking ina at sa aking mga anak, kaibigan. Hindi ko inasahan na makakasama ang dalawang tanyag na mga mananabong. Nakalirto na ang lahat ng mga aswang dito sa paligid. Nakahanda na din ang mga ito kung sakaling aatake ang mga kalaban. Hinihintay na lamang namin ang pagdating ninyo para magdesisyon sa mga dapat na gagawin dahil nirespeto pa rin namin ang grupo at kuta ninyo. Nakapagpasya kami na hintayin kayong dalawa. Sagot naman agad nitong si Berto na napapangiti at habang muling naglalakad ang mga ito. Maraming salamat, kaibigan. Ngunit hindi na sana dapat na hintayin ang aming pagdating. Ngayon, kailangan natin na pwestuhan ang buong paligid bago pa gumawa ng mga pag-atake ang mga ito. Tuloy-tuloy ang kanilang paglalakad hanggang sa pagpasok doon sa isa pang gusali kung saan nandoon sina Nanay Candida at ang batang paslit na si Akiko. Agad na muling nagpupulong ang mga ito at inilatag ng dalawang mga mananabong na mga aswang ang ginagawa nilang maliit na mapa ng kanilang kinaroroonan para agad na maglagay ang mga ito ng bantay. Mungkahi din itong si Luis na mas nakakabuting hindi magkakalayo ang mga ito para agad na matutulungan ang bawat isa kung magkagipitan man. Wika din itong si Nanay Candida na ang kanyang mga apo na ang bahalang magbabantay doon sa itaas ng mga gusali dahil agad na makagalaw ang mga ito at mahirapan ang mga kalaban na makita ang bawat kilos na gagawin ng kanyang mga apo dahil bukod sa mabilis ang mga ito, malakas din ang kanilang mga karunungan pagdating sa mga aspitong usal.
Huwag kayong mag-alala, Bitong, Berto, malalakas ang aking mga apo. Kayang-kaya ng mga ito na harangan ang mga kalaban galing sa itaas ng mga gusali. Matapos ang kanilang pagpupulong, agad nang kumilos ang mga ito. Ngunit bago naman umalis sina Bitong at Berto at lumabas doon sa loob ng gusali, nagmano muna ang dalawa doon kay Nanay Candida bilang pagpapakita ng respeto na kahit na hindi ganon kalapit ang mga ito noon, nasasabik din ang dalawang mga aswang na makita ang tanyag at kilalang matandang babaylan at mananabong. May mga kagamitan naman ang grupo ng mga aswang para agad na makapag-usap ang mga ito, makapagbigay ng mensahe at makipag-ugnayan sa bawat grupo. Agad nang nagkanya-kanyang pwesto na ang lahat doon sa mga gusali. Sina Nanay Candida naman kasama ang kanyang apo na si Akiko at ang dalawang mga mananabong na mga aswang na sina Berto at Bitong, nandoon ang mga ito doon sa harapan ng gusaling kinaroroonan nila kanina. Kasama din ang apat na mga tauhan ng dalawang mananabong. Doon nakapwesto ang mga ito para agad na mapag-alaman ng mga ito ang mga sitwasyon ng mga nagkalat na mga kasamahan nitong si Bitong at Berto na mga aswang doon sa paligid. Sina Luis naman at itong si Bono. Kasama din ang ilan doon sa mga aswang nakapwesto ang mga ito sa unahang gusali. Samantalang nandoon pa rin sa ibabaw ng mataas na gusali sina Botyok. Sa mga pagkakataon na iyon, naramdaman na ng mga ito ang mga kalaban sa paligid at nasisipat na nila ang dahan-dahan na pag-usad ng mga ito papalapit sa kanilang kinaroroonan. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, ang napakatahimik na lugar biglang nagulantang ang lahat nang makarinig ang mga ito ng mga malalakas na mga pagsabog sa paligid. Tinamaan na ng mga pagsabog na iyon ang mga gusaling nandoon. Nakita nila ni Botyok galing sa itaas ang biglang pagliyab ng iilan doon sa mga parte ng mga gusali sa paligid na ibig sabihin lamang gumamit na ng mga bomba ang kanilang mga kalaban at nakakatiyak itong si Botyok na maaring ang mga sundalo na ang may gawa doon.